Dry na dry na nga ang hair ko, kaya ayan, nagpunta ako dito sa salon at gusto kong magpa-reband. Kaso ang sabi niya sa akin, wag daw reband. Tingnan niyo naman yung wallet ko, o nagbabakbak na. Kung makapagsalita lang yan, sasabihin niyan sa akin, kailan mo ba ako papalitan? Ay, ganyan talaga ako, pati nga sa panty eh. Hanggat may goma ako, pwede pa yan. <laughs> At ayun nga, ang sabi niya sa akin, wag daw rebounding. Rebounding kasi tawag nila dito sa reband. Nung una, di ba ako magkaintindihan, ano ba ako rebounding? Ano yan kako? Rebound <laughs> sa basketball. Rebounding, sabi niya, wag. Sabi niya kasi dry yung buhok mo. Sabi niya, lalong madadamage. Keratin ang gawin niya, ang gawin natin, sabi niya sa akin. Kaya ayan, i-keratin niya lang ang buhok ko. Eh kaso nga, dahil nga di ba nagpa, ano ko dati, nagpa-highlight, ay humaba na ang buhok ko. Tingnan nyo, may tumubo na, yung maitim na yan, tubo yan, bagong buhok. Kaya ang sabi niya ay i-retouch natin yung highlight mo. Kaya ayan, iniha-highlight nila yung mga bagong tubong buhok ko. Ang presyo pala niyang pagkaka-highlight na yan ay four thousand rupees. Tapos yung keratin naman ay fourteen thousand rupees. Bali eighteen thousand ang binayaran ko dyan. Pag reband naman, ang bayad sa kanya dati ay twenty-two thousand rupees. Depende kasi sa haba ng buhok eh. Pag medyo maiksi yung lampas balikat, ang singil niya ay fifteen thousand rupees, twelve thousand, ganyan. Depende sa haba. Ayun sa akin kasi ay hanggang pit na kasi yung buhok ko. Ayan nga, unang banlaw ng buhok. May libreng ano na rin yan, hilamos. <laughs> Pagkatapos nga niyan ay panibagong lagay na naman ng gamot sa buhok. Apat nga sila dyan, minsan nga lima pa yan eh. Pag may audience pa, ay nagiging pito yan, walo. <laughs> Depende, ang dami talaga nakaikot sa akin para siguro mas mabilis matapos. Kasi ako lang customer nila, yung iba pamisa-misa may dumadating, nagpapa-makeup, ganun. Nagpapa-threading, nagpapa-facial. Pero yun sa buhok, ako lang ang nagpaayos sa kanila ngayon. At ayan nga, sinashampoo na uli yung buhok ko. At syempre, pati tenga, hindi dapat kalimutan yan. Ay, pakiramdam ko talaga dyan, tinutuga ako. <laughs> Parang, para ka kung pati tenga ko, puro sabon niya yung loob. Tas ayan nga, hindi nga ako nagkamali. Puro talaga sabon pala. At manghang-mangha talaga ako sa katangusan. Sobrang tangos talaga. Sobrang tangos ng nguso ko. <laughs> Mas matangos pa sa ilong. Ano ba yan? Nagutom pala ako. Kaya ayan, umorder ako nitong pizza at saka Chinese noodles. Buti lang dito sa katabi nila ay merong Chinese noodle na nagtitinda. Ang sarap ng noodles na yan. Ayun nga, kaya pinipilit niya ako na keratin lang gawin namin. Wag na daw reband kasi nga di ba dry nga ang aking hair. Para daw maging soft, sabi niya, malambot. In English lang ba? <laughs> Para daw maging straight din, magiging straight din. Sabi ko, oo, magiging straight din yan. Pero lalambot, sabi niya, kikintab, mabubuhay ba? Sabi niya, mabubuhay yung buhok mo, sabi niya. Pati ang namatay mong puso't damdamin. Ay, humuhugot na naman!
<laughs> Ang sarap naman talaga ng Chinese noodles. Ay, sobrang dami ano. Yung isang malaki styro na yon, five hundred rupees lang, mga one hundred pesos sa Pinas. Pero sobrang dami. Tingnan niyo naman, konti lang kinuha ko sa styro ano. Styro, hindi, hindi styro yun. Baunan, gano'n. <laughs> Box. Pero tignan nyo, ang dami-dami, oh. Nahihirapan akong ikagat yung dalawang ngipin ko sa harapan dyan. Kaya ganyan, hirap na hirap akong kumagat ng noodles. Lalo na pagpuputulin. Naku, dahan-dahan ako kasi nga ang sakit-sakit ng ngipin ko sa unahan. Ito na pala huling gamot na ilalagay. Ano, sobrang tapang pala ng gamot na to. Ay, naku, sobrang naging hirap ko dito. Lumang cellphone pala dala ko mga kapanay, kaya ganyan yung video natin. Luma din ang itsura. <laughs> Kasi iniwan ko ginagamit kong pang-video kay Usman dahil wala nga silang gagamitin. Wala kasi WhatsApp doon, kaya hindi pwedeng dalhin ko yun. Kaya itong luma ang dinala ko kasi may WhatsApp dito. Dito ko minimessage yung bayo ko para masusundo ako. At ayan na nga, nang simulang i-blower tong buhok ko, ay naamoy ko na ang gamot. Ang sakit sa mata, ang sakit sa ilong, ang sakit sa bibig, masakit sa liig, masakit sa mukha, masakit sa lahat. Parang ginawa mo sa akin, sinaktan ng puso't damdamin ko. <laughs> Lagyan nga niya ng cream yung liig ko kasi nga namumula na dahil sa gamot. Eh di ba may pinapahid kasi ko sa liig, kaya pag nalalagyan namumula. Pati nga yung noo ko sa taas, namumula yan eh. Basta matamaan ng gamot, namumula. At ayan nga, pumikit na lang talaga ako. Hindi na ako dumidilat kasi nga, oras dumilat ako, maluluha lang ako. Binigyan pala ako ng pantakip dyan sa mukha kasi nga, ay hirap na hirap na talaga ako. Kaibigan ko kasi yung may may-ari ng salon na yan. Sabi niya, friend kami, ade friend, di ba? <laughs> May nagdala nga sa kanya ng manggang hilaw. Eh nakita ko, ay ayun. Sabi ko, pengi ako. Ayun, binigyan niya ako ng isang supot. Hindi ko pala na-video. Pero kahawig siya ng Indian mango. Pero hindi siya mukhang Indian mango. Kahawig lang ba? Yun yung sinasabi ko sa inyo na gusto kong mangga pag hilaw dito sa Pakistan. Kasi madilaw. Yung iba kasing mangga dito, pag hilaw pa, hindi sila dumidilaw. Kabudputi lang. Dumidilaw lang pag hinog na. Eh yun, dilaw ang sarap. At ayan na pala ang resulta ng kanilang pagsanib puwersa. Dalawang beses na pala ako nagpaayos ng buhok dito sa Pakistan. At okay naman sa akin ang resulta kaysa masunugan ng buhok. Kasi yan na nga yun, ayoko sunugan ng buhok. Nung last pagawa ko sa Pinas, nasunog yung buhok ko. Yung pati sa anit ba, yung malapit sa anit, doon nasunog pa, ano. Eh di ba nagpuputol-putol yun? Kaya nagpagupit ako ng buhok maiksi, lampas hanggang tenga lang.